Hello mga Mars! For today's video nga, ito yung mga ganap namin sa araw na ngayon, Huwebes. Yung natulog kami ni Mister na pagod tapos pagising mo ay pagod ka pa rin. Sa totoo lang, yung gising namin sa umagang ito ay parang gusto pa namin matulog pero kailangan ng tumayo at magtrabaho. Sa araw na ito, five thirty pa lang ng madaling araw ay nagising na kami ni Mister. Yun nga lang, kami ay nag-uusap pa. At nabanggit nga parehas namin ni Mister na ang sarap pa talagang matulog.
Pero kailangan mong labanan at pigilan ang pagpikit ng mata.
Sa totoo lang mga Mars, kahit gaano pa ako kasipag ay talagang nakakaramdam pa rin ako ng katamaran.
Kagaya
Kagaya na nga sa araw na ito ay tinatamad talaga akong tumayo para magtrabaho. Pero sa kabila ng lahat ng aking nararamdaman o iniisip na gusto kong magpahinga, ay nagawa ko pa rin namang magluto mga Mars. Naalala ko lang bigla na sa katapusan ay graduation na, tapos enrollment na naman. Bali tatlo yung estudyante namin ni Mister, isang magpo-fourth year college, isang first year college, at isang senior high. Naalala ko lang bigla na kailangan ko nang tumayo at magtrabaho dahil meron nga pala akong pinag-iipunan na enrollment para sa aking mga anak. Sa araw-araw ng trabaho namin ni Mister o pagtitinda namin, ay nag-iipon ako ng one thousand a day para panghulog sa alkansya. Ito ay nakalaan para sa pag-aaral ng aming mga anak. Ito yung paraan ko para hindi ako mabigatan sa pagbabayad ng pang-tuition sa eskwelahan.
At sa mga oras nga na ito, bago pumunta ng palengke si Mister ay nagluto muna siya ng isang kawan ng biko.
At etong sarsyadong isda na niluto ko dito, ito yung mga natirang piniritong isda kahapon pa at ginawa kong luto sa sarsyado.
Ito
Meron kaming mga kaunting natira na mga pansit sa almusal. Ang ginawa ko ay pinabalot ko na agad at nabili pa rin. At kahit hindi pa dumarating si Mister galing ng palengke, ay meron na akong nalutong mga ulam na karne. Dahil yung ibang mga sobrang karne kahapon ay pinalagay ko sa freezer para maluto ko ngayong umaga habang si Mister ay namamalengke. At wala nang pasok sa eskwelahan yung aking anak na pangatlo, kaya siya yung katuwang ko na nagbabantay sa tindahan at yung isa naming helper. Kaya naman, mas mabilis akong nakapagluto ng aking panindang ulam para sa pananghalian. Meron nga din pala akong tanggap na pa-order sa araw na ito, isang bilao na magkahating biko at sapin-sapin. Kaya si Mister bago umalis mamalengke ay nagluto muna siya ng biko at ako naman ay nagluto din ng sapin-sapin. At nang dumating si Mister galing ng palengke ay dun pa lang ako nakapagluto ng aking panindang gulay. Mula umpisa pa lang talaga kaming dalawa ni Mister ay nagtutulungan kami sa lahat ng bagay, lalo na dito sa aming hanap buhay. Napakahalaga talaga kung gusto mong umunlad ang inyong mga ginagawa
ay napaka-importante na nagtutulungan ang mag-asawa.
Mula pa noon ng aming kabataan na nag-uumpisa pa lang hanggang sa ngayon na kami ay nagkakaedad na.
Kaya ako bilang isang nanay o misis ay talagang pinag-aralan ko lahat. Yung mga paraan, pagpaplano, kung paano kami makakalabas sa mahirap na sitwasyon ng aming buhay. Una talaga ay dapat marunong kang mag-budget
Ay sa lahat ng mga gastusin sa loob ng bahay.
Ang nangyari pa nga noon ay kulang talaga yung aming kita ni Mister, kaya naman naghanap pa ako ng iba pang paraan na pwede kong pang itinda. At pinag-aralan ko ang pagluluto sa mga kakanin at malaking bagay talaga ito sa amin.
Nang makaraos na kami lahat sa mga bayarin ni Mister ay sinimulan ko namang gawin ang pagsisinop sa aming kita.
Lalo na nga ang magkaroon ng sariling puhunan at hindi na nangungutang.
Kaya ang masasabi ko sa inyo mga Mars na kung gusto mo talagang mabago
yung sitwasyon ng inyong buhay ay nasa inyo po talaga ang pinakamagandang sagot dyan.
At eto nga lang yung gawa namin pa-order sa araw na ito. Isang malaking bilao ng biko na may kasamang sapin-sapin at isang malaking bilao ng pansit bihon na may kasamang kanton.
At mas okay sa akin yung ganito kaunti lang ang gawa para hindi ako masyadong pagod.
At yun lang mga Mars, salamat sa panonood. Follow for more. God bless!